Hello guys! Hello mga katari! Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat. Muli ang inyong lingkod ay nagbabalik upang talakayin natin ang ating tari tutorial number 1.12. Ito ay nagpapatungkol kung paano magkasa ng moisture setting sa may diferensyang paa ng manok, no? Ang gagamitin nating manok guys, ito pong ating 2 times winner na Chooks to Go. <laughs> Chooks to Go na manok guys, no? Ganyan lang siya, 2 times winner. May diferensya po ang paa nito, no? Ito siya ay piki na taob. <laughs> Mahirap-hirap pong tarian, no? Dalawang beses ko na to tinarian ng moisture setting sa dalawang panalo niya. So bago pala natin simulan guys, no, ang gagamitin na natin ngayong pansapin ay ito lang. Ayan, no? Ayan lang po ang haba. Sa braso ko hanggang dito lang po, lagpas lang po ng siko, no? Kasi ang gagamitin natin instead of ordinary leather boots, ang gagamitin natin ay traditional leather boots kung tawagin namin ito. Ako kasi guys, if may mga lumalabas na gamit na ano, tinatry ko. So matagal na ano na, mga ilang taon na gumagamit po kami ng ganito. Yan guys. No? Yung Mexican leather boots natin guys is may kasamang paunan. Itong tinatawag nating traditional leather boots ay walang paunan. Kaya makakapag-adjust tayo, ang gagamiting paunan natin ay maliit. Ito nga pala guys yung Mexican leather boots, no? Mayroon na siyang paunan guys. And ito naman yung ating tinatawag na traditional leather boots. Yun po ang tawag namin. Ito ay na ano ko lang ang pangalan nito dun sa mga matatanda pa noon na nakakausap ko kung anong pangalan nito na tinandaan ko naman. Traditional leather boots tawag nila sa ganto. And then ito, Mexican leather boots. Mas una pa pong lumabas ito kesa dito. Yon, yun po ang pagkakaalam ko. Salamat nga pala doon sa ating mga subscriber at sa mga bagong subscriber, ano, ako'y lubos na nagpapasalamat sa inyong mga suporta. And warning lang guys, this video contain tari blade and live rooster.
But live rooster shown on this video is just for tari tutorial purposes only. So sana clear tayo doon. And no animals harm on this video. So guys, simulan na natin. Ang paglapat ng sapin natin guys is titingnan muna natin yung paa. Ito. Since mataas po itong dito sa baba and then ito sa puno niya, lalagyan muna natin siya sa taas. Yan, isang ikot. And then bababa na tayo guys. Yan ha. Dalawa, tatlo, apat. Ginawa kong apat na ikot sa taas guys, no, para medyo pumantay. And then the rest is sa baba. Sa dalawa, tatlo. Yan, pantay na siya guys. Medyo mababa itong dito kaya doon natin ilalagay yung tira. Yo. Ayan guys. And then ilalagay na natin ang ating traditional leather boots. Paalala ko lang guys, kapag kayo ay gagamit ng mga ganitong klaseng leather boots, ano, make it sure na maayos po ang inyong pagkit. Yun po ang pinakasekreto nito. O kung medyo hindi naman kayo komportable sa paggamit ng mga ganito, doon na lang po kayo sa ordinaryong leather boots para mas kung saan po ang nakasanayan ninyo. Ako kasi iba-iba. Nung time ko po kasi na ako nag-aaral magtari, kung ano po yung mga lumabas, bumibili din po ako noon at nagtatry po ako, no?
Ulitin ko ha. Lagyan natin siya ng tari safety protector. Huwag pong condom ang itawag nyo dito. Ang iba po naririnig ko po, condom ang tawag nila. Ang sagwa. <laughs> Pag tayo gumagawa ng form of B guys, make it sure natin na dalawahin natin, baba at taas, tatlo sa taas, tatlo sa baba, para kontrahan po yan eh. Iwas ikot po tayo. And then yung lamesa, lagyan natin. At syempre, maglagay na rin tayo lagi ng tape kasi kung nag-aaral tayong magtari, kailangan makabisado na ng kamay natin kung ano ang ginagawa. Kaya maglalagay tayo. Ayan, kinapos pa. <laughs> Pero okay lang, okay lang. Ano lang naman to, demo. Okay, lalagyan na natin ng baina guys. Hindi ko pala naisabi sa inyo kanina, no? Yung tari na sinukat natin ay hanggang dito po, bago po umabot ng feather line. Ako po guys, sa totoo lang, kumakabit ako ng feather line o lumagpas pa ng dalawang guhit sa roller. No? Kumakabit po ako ng ganon.
Kaya hindi na po uso sa akin yon yung mga sinauna na sinasabi nilang kapag ka mahaba ang tari, hindi daw tumatama sa dikitan. Hindi po ako naniniwala doon. Kailangan daw kasi sabi nila kapag ka ang manok mo ay madikit, makapit, maiksi daw po na tari ang gamitin. Hindi po ako naniniwala doon dahil sa mga kabit kong feather line o lumagpas pa ng konti, kahit dikitan, pumapasok po yung tari natin. O so guys, ngayon, i-explain ko na, ipapakita na natin yung ating moisture setting. Guys, so ngayon, eto na siya. Tatanggalan na natin siya ng bayna para mai-explain ko sa inyo kung anong mga kinalabasan ng moisture setting. Ayan. Eto na guys. Ang pagkabit ng moisture setting guys is ayan yung natural na hila. Ititwist natin ang kanyang paa kung hanggang saan titigil. No, wag po natin persahin, baka po mabalian naman po yung manok natin. Ititwist lang po natin ng pa kaliwa. Ayan o, tingnan ko guys ha, kung hanggang saan siya titigil. Ayan. Yan, tumigil po siya dyan, kaya po ipinatong ko na po ang tari. Pwede po yan kung hanggang parang alas 12. Yan, oh, pinersa ko yan guys, oh. Yan, diretsong diretso, di ba? Parang 12 o'clock sa oras natin. Diretsong diretso. Ngayon, dahil ayaw ko ng ganyan, ito, kunin natin yung kanyang ano. Yan, hanggang dyan lang siya guys, oh. Medyo tumba. So sisilipin natin siya ngayon sa puwet kung saan siya tumama. Guys, no? Para malinawan po kayo kung ano ang moisture setting at ang pagsilip sa puwet. Kung halimbawa guys, ito yung ano ba? Yan yung puwet ng manok gitna. Ayan po ang ating moisture setting. Tumama po siya sa center as. Tama ba guys? Center as po ang tinamaan niya sa regular na hila ng paa ng manok. So sana malinawan kayo ano ba yung moisture setting para po hindi kayo mahirapan, ano, lalong-lalo na sa mga baguhan. Pwedeng mag moisture setting na lang kayo kung hindi ko yung naaalanganin kayo sumilip sa puwet. Ayan po. Kita nyo naman yan kung saan siya tumapat. Ngayon, kung gusto nyong maging left pelvic siya, No, kasi ang left pelvic, pipihitin ko guys ha. Permission. Ayan, yan ang left pelvic. Kung gusto nyong maging ganyan, pag nag-moisture setting kayo, ito yung pinaka alas 12, yan, ano yan, hindi yan yung pinaka-lock ng paa niya, kundi na andi ito lang. Ayan, ito lang. Kung gusto nyong mag left pelvic siya, ang itayo nyo dyan, pagka naisagad nyo na yung paa na hanggang doon sa pinaghintuan, is ganyan po ang tayo ng tari. Para pag binitawan mo siya, pupunta siya doon sa left pelvic. Ayan, tinwist ko ng konti yan guys. Ito kasi, center as yan, yan. Natural na hila lang yan guys. Tingnan nyo, ipinatong ko lang. Nag-center as siya. Kasi estimate ko na, dalawang beses ko na po itong tinarian ng ganito sa dalawang panalo niya. Ito po ang ating manok na 2 times winner na Chooks to Go. Guys, mga katari, sana nagustuhan nyo ang video natin for today about sa ating moisture setting na tumama sa center as. At ang gamit natin ay traditional leather boots. At kung sakali mang magustuhan mo ang videong ito, lalambingin na kita, paki-like and share, subscribe, and paki-hit na rin ng ating bell button para maging updated ka sa bawat videong ating ginagawa. Paalala lang, uulitin ko, no animals harm on this video. We have live rooster and tari blade shown on this video, but this live rooster and tari blade shown on this video is for tari tutorial purposes only. Oh, so sana malinaw guys ha. Abangan nyo pa pala guys yung mga susunod nating video. Nagtatari ako sa manok. Ang inaalala ko din, baka po tayo mapaul kay YouTube. Kaya meron po akong ihinahanda doon na parang doon ako magtatari tutorial, no, pa hindi na dito sa live rooster kasi baka po alam nyo na po, medyo mahigpit po si YouTube, pero nakakasigurado naman po ako na wala po tayong nasaktang manok o inabuso. Nakita nyo naman tong area ko, no? Andito po tayo sa taas ng bahay <laughs> natin. Sa open space po. Ayan. So, basta yun na guys.